Tuloy-tuloy ang mga nakakatuwa, ang mga nakakakilig na kaganapan dito sa episode twenty-eight ng What's Wrong with Secretary Kim, kung saan sa ngayon ay ninais nga ni Brandon ang humingi ng advice kay Philip kung ano nga ba umano ang dapat niyang gawin gayong nasa relasyon na siya na matagal na niyang pinapangarap. Hindi naman dito nagdalawang isip ang kaibigan at kaagad nga nitong iminungkahi na kung umano sa opisina ay boss lagi itong si Brandon, sa relasyon na pinasok nito ay dapat namang maging mababa siya at dapat ngayon ang maging boss naman sa labas nga ng opisina ay si Secretary Kim. Kaya naman ng mga panahon na nagkasama nga muli ang magjowa, kung saan mismo ito ay sa bahay pa ni Secretary Kim, dito ay pinagsilbihan nga siya ni Brandon. Pinaglagyan ng tubig sa baso, bagamat sabi nga dito ng dalaga or nito ni Secretary Kim ay hindi umano siya sanay at dapat ay si Brandon lamang ang boss, na kaagad namang kinontra dito ni Brandon at sinabing hindi dahil ngayon ikaw naman ang boss ko. At uh, habang masaya nga sila no, na nag-uusap ditong mag-jowa ay maya-maya nakarinig sila ng katok sa labas ng apartment, kung saan ito na nga ang dalawang babaeng kapatid or ate ni Secretary Kim. Tarantang-taranta ang dalaga dahil nga sa hindi niya inaasahan na darating ng mga oras na yon ang kanyang mga kapatid. Kaya naman kaagad nga niyang hinila itong si Brandon, dinala sa kanyang kwarto at uh, itinago muna sa cabinet. Ang mga bagay na ito ay sa ngayon hindi natin hawak or hindi natin alam kung magagalit ba dito si Brandon or lalabas kaya siya dito or matotrauma kaya siya kasi 'di ba minsan na siyang itinago sa isang madilim na lugar. Samantala mula naman sa bahagi ni na Stephanie at ni Jordy ay talaga nga namang hindi rin maipagkakaila ang pagmamahal ng bawat isa sa kanila. Subalit medyo torpe ang lalaki, gayon rin naman itong babae dahil sa unang-una nagawa nito ni Stephanie ang pumatol agad-agad kay Jordy gayong hindi pa sila. Ito namang si Jordy, bagamat may nangyari na sa kanila, is hindi pa rin niya masabi ang tunay niyang nararamdaman. Balikan nga natin ang nangyari kay Brandon na pansamantalang ang itinago ito ni Secretary Kim sa cabinet, at sakaling ikaw ang nasa katayuan ni B M C, ano ang gagawin mo sa tagpong ito? Para po sa inyong komento, just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest na kaganapan ng What's Wrong with Secretary Kim. At muli po sa ating mga kaibigan na aayaw ng mga ganitong content, aayaw ng mga ganitong videos, free po kayong hanapin ang videos na naaayon po sa inyong kagustuhan. Muli po, maraming maraming salamat. Ingat. God bless you all. Bye!